Ang araw ay sumikat ng mataas sa Samaria. Ang bulong-bulungan ng mga lansangan ay nahaluan ng hiyawan ng mga sugo na nagmamadali sa pagitan ng palasyo at ng mga pintuan ng lungsod. Ito ay araw ng isang maharlikang konseho. Si Haring Ahab na hindi mapakali ay naghangad na kumpirmahin ang kanyang desisyon upang salakayin ang Ramot Gilead. Apat na raang propeta ang natipon. Iisa ang sinabi nilang lahat. Humayo ka dahil bibigyan ka ng Panginoon ng tagumpay. Ngunit sa gitna ng mga tao, isang nakalimutang pangalan ang umalingawngaw tulad ng isang bulong, si Micaiah, ang propeta na nangahas na sabihin lamang ang iniutos ng Diyos. Ang kanyang katahimikan ay hindi komportable. Alam ni Ahab, kung magsalita si Micaiah, ang katotohanan ay maaaring maputol na parang isang tabak. Habang umaalingawngaw ang tunog ng mga trumpeta sa looban, ipinadala ang mga mensahero upang sunduin si Micaías. Hindi naman nagtagal ang biyahe papunta sa kinalalagyan niya, pero tense ang atmosphere. Ang mensahero, na nakatingin sa mata ng propeta, ay sinubukang kumbinsihin siya. Ang lahat ng iba ay nanghuhula ng tagumpay. Pakiusap, magsalita katulad nila. Kumpirmahin kung ano ang gustong marinig ng hari. Si Micaiah, na may matatag, hindi natitinag na titig, ay sumagot, tulad ng buhay ng Panginoon. Sasabihin ko lamang kung ano ang kanyang sasabihin sa akin. Walang takot sa kanyang tinig. Tanging ang katiyakan ng isang taong nakakaalam na ang paglilingkod sa Diyos ay nagkakahalaga ng higit pa sa pagpapasaya sa mga tao. Ang bulwagan ng hari ay napuno ng ginto, mga tapiserya at isang kapaligiran ng huwad na pagtitiwala. Si Haring Jehoshaphat, ang kaalyado ni Ahab, ay nakaupo sa malapit, nagmamasid na maingat. Ang mga propeta ay sumigaw ng maluwalhating mga hula. Ang ilan ay gumagamit pa nga ng mga props sa pagtatanghal ng makatagumpay. Pumasok si Micaiah at agad na pinuntirya ng matatalim na tingin. Si Ahab, na may mapait na ngiti, ay nagtanong, "Pupunta ba tayo sa digmaan laban sa Ramoth Gilead o hindi?" Ang sagot ni Micaiah ay puno ng kabalintunaan. "Umahon ka at ikaw ay mananaig." Kumunot ang noo ni Ahab, naramdaman ang tono. Ilang beses ko bang hihilingin na sabihin mo lamang ang katotohanan sa pangalan ng Panginoon? Naiinip niyang tanong.
Natahimik ang hall. Pagkatapos ay itinaas ni Micaías ang kaniyang tinig, matatag na parang kulog. Nakita ko ang buong Israel na nakakalat sa mga bundok, tulad ng mga tupang walang pastol. At sinabi ng Panginoon, ang mga ipo ay walang Panginoon. Bumalik ang bawat isa sa kaniyang tahanan ng payapa. Hindi ito ang pangako ng tagumpay na gustong marinig ng mga hari. Si Ahab, na inis, ay nagtama ng tingin. Hindi ba sinabi ko sa iyo na hindi siya nanghuhula ng mabuti tungkol sa akin? Ngunit hindi umatras si Micaiah. Alam niyang hindi sa kanya ang mensahe. Ito ay sa Diyos at ang pagtanggi nito ay ang pagtataksil sa langit mismo. Buong tapang isiniwalat ni Micaías ang pangitain na nakita niya sa langit. Isang marilag na tanawin, ang trono ng Panginoon na napapaligiran ng mga hukbo ng langit. Tinanong ng Diyos, sino ang dadaya kay Ahab upang siya'y bumangon at bumagsak sa Ramot Gilead? Nagpakita ang mga espiritu hanggang sa sinabi ng isa, ako ay magiging isang sinungaling na espiritu sa bibig ng lahat ng kanyang mga propeta. At sumagot ang Panginoon, darayain mo siya at mananaig ka, humayo ka at gawin mo. Si Micaías, na nakaharap sa hari, ay nagsabi, narito ang Panginoon ay naglagay ng isang sinungaling na espiritu sa bibig ng iyong mga propetang ito. Ang Panginoon ay nagtakda ng iyong kapahamakan. Ang epekto ay kaagad. Ang isa sa mga propeta, si Zedekias, ay tumindig sa galit, tumawid sa bulwagan, at sinaktan si Micaías sa muka. Saan nanggaling ang espiritu ng Panginoon upang makipag-usap sa iyo at hindi sa akin? Ang propeta ay mahinahong sumagot, nakikita mo sa araw na iyon, kapag ikaw ay pumunta mula sa isang silid patungo sa isa pa upang itago ang iyong sarili. Naging tense ang atmosphere, ang katotohanang binibigkas sa harap ng isang mapagmataas na hari at isang nalinlang na pulutong ay laging nagdudulot ng reaksyon. Ngunit handa si Micaías na harapin hindi lamang ang pagtanggi kundi pati na rin ang pagkabilanggo, ang halaga ng katapatan. Hindi na kinaya ni Ahab na marinig pa. Iniutos niya, dakupin ang taong ito. Pakainin mo lamang siya ng tinapay at tubig hanggang sa bumalik ako ng payapa. Tinitigan ni Micaías ang hari ng diretso sa mata at sumagot, kung babalik ka ng payapa, hindi nagsalita ang Panginoon sa pamamagitan ko. At lumingon siya sa karamihan, sumigaw siya, pakinggan ito ng lahat ng mga tao. Ang mga salitang iyon ay umalingawngaw na parang isang propetikong selyo. Nahati ang bulwagan, ang iba sa takot, ang iba naman sa paghamak. Ngunit sa langit naihatid na ang mensahe at walang makakapagpabago nito.
Dumating ang araw ng labanan. Sinubukan ni Ahab na dayain ang kapalaran sa pamamagitan ng pagbabalatkayo bilang isang karaniwang sundalo, habang si Josafat ay nagsuot ng maharlikang damit. Ang parang ng Ramot Gilead ay nanginig sa ingay ng mga hukbo. Ang mga palaso ay nagwasak sa hangin, ang mga espada ay nagsalubong, at ang mga sigaw ng digmaan ay umalingawngaw sa gitna ng alikabok at dugo. Ngunit isang palaso na pinaputukan ng random ay natagpuan ang puwang sa baluti ni Ahab. Malalim ang sugat at inutusan niya itong alisin sa labanan. Palubog na ang araw at ang hari ay nakahiga na duguan sa kanyang karwahe. Pinapanood ang araw na lumilipas. Sa paglubog ng araw, ang hula ay natupad. Namatay si Ahab at ang hukbo ay nagkalat. Bawat isa ay bumalik sa kanyang tahanan tulad ng mga tupang walang pastol, gaya ng inihula ni Micaías. Dinala ang bangkay ng hari sa Samaria, at nang hugasan nila ang kanyang karwahe, dinilaan ng mga aso ang kanyang dugo na tinutupad ang isa pang sinaunang hula. Ang eksenang iyon ay nakaukit sa alaala ng mga nakasaksi. Walang sinuman ang makatatakas sa salita ng Diyos. Kahit na ang mga hari na nagsisikap na patahimikin ang kanyang mga propeta. Ang kwento ni Micaiah ay nananatiling isang walang hanggang paalala. Ang katotohanan ng Diyos ay hindi yumuyuko sa harap ng mga pulutong o mga korona. Hinarap niya ang mga hari, tiniis ang pananalakay at pagkakulong, ngunit hindi niya ipinagpalit ang tinig ng langit sa makalupang palakpakan. Ang kanyang katapangan ay umaalingawngaw sa ating lahat. Sa mundong mas gustong marinig kung ano ang nakalulugod, kakaunti ang gustong magsalita kung ano ang kinakailangan. At sa huli, hindi ang bilang ng mga tinig sa ating panig ang mahalaga, kundi ang katiyakan na nagsasalita tayo ng may pagsang-ayon ng walang hanggan.